Mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Okay, good evening po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating Friday night live episode dito po sa ating Facts First podcast. Kumusta ba kayo? Umattend ba kayo ng mga pagkilos kanina laban po rito sa garapalang korupsyon na nakikita po natin? Patungkol pa lang po yan sa flood control issue, no? Sa flood control projects. And pansin niyo na ba? O napapansin niyo ba lately, parang mas vocal itong si Vice President Sara Duterte patungkol po dito sa flood control issue. Hindi ko sinasabing ina-exploit niya, no? Hindi ko sinasabi yun. Hindi ko po sinasabing ina-exploit niya. Pero malay niyo. Pero pansin niyo, di ba? Parang mas madaldal siya lately. Mas marami siyang sinasabi tungkol dito sa issue. Okay lang naman, no? Hindi naman masama yun. Pero parang may something lang. Okay. Yan po yung pag-usapan natin, no? Ano ba rito yung laro ng mga DDS? In particular ni Vice President Sara Duterte. At ano naman kaya yung laro dito ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siyang nagbanggit nitong garapalang korupsyon sa flood control projects dun sa kanyang huling SONA. Pero since the last SONA, eh, what do you think in terms of the way the president has been handling this issue? Ito po yung pag-uusapan natin. And ang in-invite po natin para sa episode na ito, isa po siyang veteranong journalist with a keen eye on political developments. Nawala siya, no? Introduce ko na sana, no? Pero <laughs> nawala siya. Teka lang, <laughs> medyo, ayan, bumalik na siya. Okay. Isa po siyang veteran journalist and at the same time, political analyst din po. No? I'd like to welcome again to our program si Mr. Vergel Santos. Magandang gabi po and thank you for joining us again dito po sa Facts First.
Magandang gabi naman, Christian. At salamat sa paanyaya mo.
Okay. Doon ko po muna finrame yung ating discussion. No? Kasi I don't know whether you agree with my observation, pero parang mas talkative si Vice President Sara Duterte ngayon. And parang it appears na she's speaking with more spunk compared to, let's say, a few months ago when she was the subject of an impeachment case. What do you think?
Eh, oo, talkative nga ngayon kasi napoprovoke eh. Gusto niyang ano eh, gusto niyang unahan eh. Kaya ngayon ang sinasabi niya, eh, dadating din sa amin yan. Pati kami iimbestigahan yan. Kami mabibiktima niyan in the end. Yun ang kanyang ano eh. Yun ang dinig ko sa mga Sa mga patutsada niya eh. Na darating sa kanila yan, sila naman. Pero ang sa akin naman, eh, talagang darating sa kanila <laughs> yon, ano? Eh, kung darating sa iyo, darating talaga sa iyo. Kung may problema ka sa corruption on infrastructure, talagang darating sa iyo yun. Ang tingin ko lang, pinapangunahan niya. At para ipakita sa tao na ito, eh, sila na naman ang mabibiktima rito. No? Pero mahirap ibenta yung linyang yun eh. Dahil ang biktima rito, hindi siya, hindi kahit sino, kundi ang tao biktima rito eh. Yung mga kamukha niyang nasa poder, merong kakayahan para mambiktima, ang nambibiktima. So, <laughs> mahirap ibenta yata yun siya. Sabi, sila yung mabibiktima ngayon. Mahirap yun. At saka mahirap din ilaban lalo yan dahil na-impeach siya dahil sa korupsyon eh. No? So, mahirap, mahirap ibenta yan. Ang bibili lang niyan, eh yung mga nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan, nagtatanga-tangahan, yung pag tinanong mo, eh bakit ba sang-ayon kayo dyan? Bakit ba kay Duterte pa rin kayo? Eh ang sagot eh, ah basta. Yun lang ang po pwede. Ngayon, yung mga tao na gustong maliwanagan, gustong maintindihan kung ano nangyayari, eh mahirap ibenta yung sinasabi niya niya. Mahirap yan.
Pero yun nga eh, on the other hand, there's also the idea that these moves of hers should not be underestimated, hindi po ba? Kasi para isa po sa diskarte na napapansin ko dito, eh, parang ano eh, oh, parang binubura niya yung issue ng corruption sa kanya.
Ah, hindi, oo. Hindi po pwede hayaan niya.
Dahil merong mas malaking corruption na pinag-uusapan dito, hindi po ba?
Pero hindi pwede, ang sa akin, hindi pwedeng pabayaan yan dahil kampanya ito ng mga Duterte eh. Ang kampanya, eh, si Marcos ang lahat ng may kagagawan nito. Si Marcos ang dapat mawala sa pwesto. Kahit na iko pa yan na mawala sa pwesto. Pero ang tanong eh, bakit gusto niyang mawala sa pwesto? Dahil constitutionally, siya ang papalit eh. No? So, iyon ang takot ko na hindi dapat pabayaan yan. No? Na iyan eh maaaring lumala at makita ng tao na maraming ang may kasalanan dito at maaaring si Marcos ay may kasalanan din. So, hindi Hindi malayo, nakasali rin siya rito. So dapat nga siguro eh mawala na si Marcos. Maaaring mangyari yun eh. Iyon ang kinatatakot ko, na merong bumili nung ganung ibinebenta ng mga Duterte. Maliwanag yun eh. Gusto lang nila mawala yan para sila ang pumalit eh. Kaya lumalakas yung ano eh, yung kampanya na Marcos resign eh. Kaya si Sara at ang mga Duterte at ang Iglesia rin, eh yun din ang sinisigaw. Sara resign. Imbis na ang ipaglaban mo eh ayusin itong mga pangyayaring ito, solusyonan ng korupsyon, eh hindi yun. Ang sinasabi, umalis ka dyan, sabi kay Marcos. Ang problema nito, eh, maayos ang ginagawa ni Marcos eh.
Oo, perfect.
May galit man tayo kay Marcos, mukhang tama yung ginagawa ngayon. Ano? Pinaiimbestigahan ng lahat na to, kumuha ng mga tao na maaari mo pagkatiwalaan para mag-imbestiga. Dalawa na rito, si Babes Singson at ang SGV. Ang tingin ko, hindi mo pwedeng. At every chance that he gets, Marcos tells the people, kung umabot sa akin yan, umabot sa kamag-anak ko, umabot kung kani-kanino pa, pasensyahan tayo. So medyo malakas yung punto ni Marcos na yon. Kaya itong mga Duterte, eh, kailangan labanan din nila yun. Mahirap yun, ha? Mahirap labanan yun.
Pero somehow, no, kaya ang tagal niyo ng ano, no, ang tagal niyo na pong periodista at nag-observe dito sa mga galaw sa politika. Somehow they also feel this sense of dilemma. Yeah, no, the fact that you're talking about the campaign of the president against flood control corruption. Kumbaga, inadvertently or necessarily, mapupuri ninyo si Bongbong Marcos eh. And this very act of talking about it is also being exploited by the DDS. Sasabihin, o kita nyo na, puro Bongbong Marcos na kayo bigla, no? Kayo mga pinklawan, kayo mga dilawan. Kumbaga, that falls into the trap. That falls into the narrative trap that they're basically setting. And the worry is, pwedeng may mga maniwala rito. Although pag inanalyze po ito ng mas malalim, actually, hindi naman kailangan malaliman, eh parang naglolokohan lang tayo dito. Eh, sino bang tumakbong kasama si Bongbong Marcos under the Unity Team in 2022? Hindi po ba? <laughs> Pero kumbaga nandun yung trap eh.
Ang sa akin, exactly. <laughs> I was going to tell you that. Di ba magkakasamang tumakbo yan? Hindi ba? At pinanggalingan ng kaban na pinangkampanya yan, eh, isa. <laughs> Di ba? So, ang ano rito is Ang tingin ng tao rito, hindi sa si Marcos ay walang kasalanan. Hindi sa si Marcos eh magaling na tao. Kundi ang inilalaban ng tao rito ay yung ganang kanila, ano? Yung sila eh nanakawan, no? Sa panahong ito, sila ay nanakawan. In fact, isa sa mga naakusahan na nagnakaw sa kanila is si Sara mismo. Ano? Ang tatay ni Sara dahil sa Pharmally. At ang rehimen ng tatay ni Sara dahil doon lumaki ang paboritong kontraktor, yung mga Discaya. No? So, ang tingin ko babalik sa kanila yan eh. Dahil hindi mahirap labanan. By the way, ang tingin ko ano yun eh. Ito eh, facts first eh. No ha? Maliwanag yung mga puntong yon. Ano? Na tunay na nangyari dahil meron talaga ebidensya eh. No? So mahirap labanan yon. Ngayon, anong pinanglalaban nila Sara? Wala naman eh. Ang lagi lang sinasabi nila, ila Marcos ang may kasalanan ng lahat ng yan, kung yung mga Discaya na pinakamalaking kontratistang paborito ng gobyerno, eh lumaki ng husto sa panahon ni Duterte. Mahirap ilaban yon. So, ganun pa man, eh mahina naman itong mga ito. Yun lang naman ang alam na labanan ito eh. Sabihin lang nila na ito lang naman ang alam nilang taktika para labanan niya mga yan. In fact, natatandaan mo, Christian, si Kaufman mismo, hindi na maipagtanggol si Sara Duterte. At ang sabi na lang eh, yung mga sinabi ni Sara, joke lang lahat yon. Ibig sabihin, <laughs> walang argumento. Ano? Pagka ikaw, ang sinasabi mo, yung mga sinabi mong argumento na hindi matanggap ng tao dahil nakakahiya, eh joke na lang. Ang ibig sabihin, may problema yan.
Tsaka ang iniisip ko po rito, no, siguro naman na over the years, no, mas nag-mature naman siguro yung pagtingin ng mga Pilipino dito sa issue ng korupsyon vis-a-vis propaganda. Kasi napakahirap naman tanggapin po, no, kung bawat akusasyon, kahit meron pong ebidensya, isasabihin, eh hindi, bahagi lang lahat yan ng politika. Eh lahat naman talaga, merong bahid ng politika. Ang tanong dito, ano ba yung tinutumbok ng ebidensya? Eh kung nandun yung facts na talaga marami na kinabang na kontraktor o lumago yung lalo yung negosyo nito mga Discaya sa ilalim ng Duterte administration, oh, how can that be disputed if that is the fact?
Oo. Paano mo ilalaban yan? Kahit na sabihin mo nung araw eh, nangyayari na yan, nung araw pa, talagang ganyan, wala namang mangyayari dyan. Yun din ang sinasabi nila eh. Kasi gusto nila, Christian, na pangunahan eh, na walang mangyayari dyan. Dahil may sarili silang interest dyan. So, hindi po pwedeng magtuloy-tuloy yung mga investigasyon na yan at may makita. Sapagkat ang hinahanap ng tao ngayon, eh, ngayon ba meron na talagang makukulong na dapat makulong? Dahil wala pa eh. Mula pa nung araw yan, Christian, ha? Mula pa nung kay Marcos, walang nakulong, ha? Na taong mataas na opisyal ng gobyerno o malaking tao. Wala pang nakukulong. Isa pa lang ang nakukulong eh. Si Erap eh, nakulong.
Pero kaso pinardon eh.
Oo. Tapos ngayon si Napoles lang nakulong. Outsider ang nakulong dito. No? So, kaya ang mga tao maaari ding magduda dahil nga sa mga nangyari nung mga nakaraan na wala namang nangyari dito. In any case, ang pamantayan ngayon is simple eh. Sino ba ang papasok sa loob? No? Sino ba ang makakasuhan? Sino ba ang papasok sa loob? Gaano katagal ba yan sa loob? Matagal na ba para meron na ba kaming maaasahan para kami makatulog naman na mahimbing at somehow eh, maramdaman namin na hindi na mangyayari uli ang mga ganito. Yun ang mahirap. Talagang mataas ang ano eh, mataas ang standards eh. Totoo naman yon.
Opo. Tsaka isang problema rito, no? I think ang magiging trahedya po rito ay kung malulunod po tayo dito sa ingay ng propaganda ng magkabilang panig. Diba? Yung Team Kadiliman at saka Team Kasamaan. Tapos, by and large, makakalusot yung mga dapat makalusot. At yung biktima binabanggit nyo at the very start, yung taong bayan na ninakawan, eh hindi mapapanagot yung mga mandarabong. Kasi nga, eh nagulo eh, na-mess up, di ba? Dahil kanya-kanyang pagpoprotekta ng kanilang interes, yung mga malalaking politiko, pati yung mga contractors, pati yung DPWH, di ba? Binabanggit ko rin po yan dito sa programa, no? Yung irony na tayo yung ninakawan, tapos yung ninakaw nila sa atin, yun yung ginagamit nila para protektahan yung sarili nila from accountability. Grabe, di ba? Mapapamura ka talaga eh.
Eh, wala talaga tayo kalaban-laban. Kaya ako, kahit anong sabihin ng iba, eh, naintindihan ko yung sinasabi noong independent commission.
ICI.
Na, oo, ICI, na hindi po pwedeng basta na lang ilabas ito. It could be too provocative na lalong gumulo ito eh. Ano? Lalo na kahit sino na lang <laughs> lumalabas diyan, nakikita nila.
Tama na sa akin yung sinabi niya sa ICI, lahat ng proceedings na ito, eh nire-record namin. At kami periodically sasabihin namin sa iyo kung meron mang nangyayari. At kami naman ay open, tanungin ninyo at sasagot kami sa inyo ng husto. Kasi nakita ko si Babes Singson sa isang programa na sinasabi niya yun eh. Kailangan niyo tanungin kami at sasabihin namin sa inyo kung anong nangyayari. At ito naman eh, iba namang mga klaseng tao ito, ang tingin ko. Hindi na kamukha nung araw na ang nag-iimbestiga eh yung gumawa mismo ng mga katarantaduhan. Hindi naman ganito ito. Maliwanag si Singson, malinis. Maliwanag yung SGV, walang kinalaman dyan. Eh itong mga ito, eh pwede mong, siguro, nagkakaroon tayo ng panahon na medyo kailangan natin ang amount ba ng pagtitiwala. Ha? At para makita natin kung saan talaga tutuloy ito. Para hindi naman madiskaril ba? Kasi ang tingin ko, pwede mo madiskaril yan eh. Dahil marunong yung kabila eh. Yung mga gustong mag-coup, gustong iupo si Sara, gustong kalimutan ang impeachment trial. Aba, marami yan ha. Isipin mo ang mangyayari eh. Kakalimutan na impeachment trial, sisipain pa si Marcos, ikuku, iuupo pa si Sara. Aba, ito yan, ano, yan ang pinaka sa akin, yun ang pinaka-dangerous na senaryo.
Oo. At saka ito pa yung irony, no? Idadagdag ko lang po, sir. Dahil kung issue para palitan itong pamahalaan na ito ay korupsyon, eh iluluklok ninyo, meron ding issue ng korupsyon na hindi po na-settle yung issue na yon.
Oo.
Dahil dinribble dyan po sa Senado yung impeachment proceedings, di ba, sa pangunguna ni Chiz Escudero. Oh. Tapos, hindi niya sinasagot yung issue ng confidential funds. Dinadaan sa biro, sagot na pabalang, sagot na kabastusan. Tapos recently, di ba, binanggit niya, hindi, ginamit yung ano, yung DepEd confidential fund para imbestigahan yung corruption doon sa ahensya. Ngayon lang niya naalala.
Eh, tagal-tagal yung tanong nun eh.
Yun nga, yun nga, yun nga.
Ngayon lang naalala.
Opo.
<laughs> Isipin mo naman.
Mm.
Ngayon lang naalala. At saka, it can, alam mo, madaling i-argue eh. With facts, ha? Christian, with facts, as you say. Madaling i-argue kung sino ang pinaka-notorious na rehimen na nakita natin.
Mm.
Madali. I-argue eh. Eh, itong mga heirs nito ang iuupo mo eh. Diba?
Mm.
Doon lang sa puntong yun eh. Dapat eh, matakot tayo eh. No? Mag-alala tayo kung ano mangyayari sa atin lalo pag iyan ay nangyari.
Yun nga, pero yung appeal ninyo that appeals to people <chuckles> in <chuckles> sorry, Tagalogin ko para mas maganda.
<laughs>
<laughs> Dun sa mga taong nasa tama ang pag-iisip.
Oo, <laughs> totoo yun. Ano?
Pero kasi, yung iba naman, hindi ko naman sinasabing wala sa hulog yung ibang sumusuporta, pero marami rin kasi diyan mga oportunista.
At saka,
Hindi po ba?
oo. At saka sino?
Oportunista, gustong makinabang.
Maraming oportunista. Isipin mo paano mo bibilhin ang argumento ni Sara na sila ay binibiktima. Ha? Abay, nakita ko sa Facebook nung minsan. Eh. Tingnan ko nga, ano bang posisyon? Ano ba ang mga argumento nito kung bakit sila ay binibiktima? Alam mo ang sagot ng isa? Sa isang online production, eh sinabi na ang ginagamit ng media na retrato ko yung pangit. No? O hindi ba pangbibiktima yan?
Hmm.
Ako lang ang nilalabas nila na pangit ang litrato. Eh paano gagawin mo kung ganyan ang argumento natin? Pero hindi ko maalaan, Christian, ko iyan eh, may bumibili. Ang sa akin, ang bumibili niyan eh yung talagang ano, yung nagbubulag-bulagan, nagtatanga-tangahan, o tangan-tanga na.
Hmm.
Ano ha? At kaya binibili yan, eh dahil nga panatikong maka-Duterte, yun lang eh. Kasi mahirap talagang ibenta sa isang tao na open na maliwanagan, ha? At basta hindi tanga at open na maliwanagan. Mahirap ibenta yan.
Ayun. O, sige po, Mr. Vergel Santos, maraming maraming salamat po for joining us tonight. Ayan, dito po sa Facts First.
Christian, maraming salamat. Oh, and more power.
Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Yan po si Mr. Vergel Santos. Ayan, nakausap po natin muli. Meron pa tayong part 2, no? Sa akin lang, iwan ko sa inyo to, no? So, piece of advice lang, unsolicited. Wala namang masyadong nanonood dito eh. Ingat lang po sa mga pa-victim tsaka mga paawa effect. Let's stick to the facts. Sa akin, wala akong pakialam kung sinong tamaan dito sa corruption issue na ito. Lahat panagutin. As in lahat. Kung umabot man yan sa doorstep ng Malacanang, panagutin. Ako, marami akong tanong doon sa DBM Secretary. Di ba, kay Pangandaman? Marami siyang dapat sagutin. And I understand, humarap na rin po siya dyan sa ICI. Isa po sa mga tanong dito sa DBM, Bakit ang daming nirelease na flood control budget sa ilalim ng unprogrammed funds? Ano po ba yung naging pamantayan ninyo? Di ba yung issue dun sa flood control budget daw kay Senator Joel Villanueva? O hindi mahanap sa GAA, dun sa General Appropriations Act, dun sa budget law in short. Pero nandun. Hindi siya nakikita sa line item. Pero nandun pala sa unprogrammed funds. Ngayon, magkano doon sa unprogrammed funds na yon ang nai-release patungkol po sa mga flood control projects? Ilan doon yung napunta sa mga ghost projects? Ilan po doon yung napunta sa substandard projects? Ano po yung naging pamantayan ng DBM sa pagre-release nito? Pag tumawag lang po ba yung DPWH, okay na po ba yun? Wala po ba sila nakikita red flags? Basic questions. Number 2, lagi natin binabanggit ito. Pwede ba namang makapag-insert ng bilyong-bilyong piso itong si Zaldy Co? Again, ha? Antindi nitong insertions itong si Zaldy Co, kung tutuusin ninyo. Pero another relevant question, pwede bang magawa lahat yun ni Zaldy Co nang hindi alam ng speaker na nakaupo noon? Eh, sino ba yung speaker noon? Si Martin Romualdez. Okay. May mga DDS, palakpak na. Uy, binabanatan ni si Martin Romualdez. Okay na to, okay na to. Kakampi na natin to. Teka muna. Di ba sinabi ko sa inyo, lahat panagutin. Okay? Huwag niyo isipin na sinisingle out kayo. Eh kasi kung yung ebidensya, tinutumbok din yung rehimen ng idol ninyo, anong gagawin? Kakalimutan na lang. Dahil nagdadrama kayo. Dahil pa-victim si Sara Duterte. Oh, huwag naman ganun. Tama nga na iniimbestigahan din itong ano, no? Ay, itong issue kay Senator Bong Go dun sa kumpanya ng kanyang pamilya at dun sa joint venture ng kumpanya na yon dito sa mga Discaya. Ito mga Discaya, di ba? Lakas ng loob na hindi na rin magko-cooperate. Medyo nararamdaman nyo rito sa mga Discaya yung ano, no? Yung nandun pa rin yung ano eh. Parang meron silang level of comfort na hindi pa namin sasabihin lahat ito. Ano yun? May mga inamin sila dyan sa Senado eh. At hindi po simpleng pandarambong yung akusasyon, yung pinag-uusapan dito. Pero why the temerity to act like this? Alam ko yung sagot eh. Because they can. Because they are well connected. Oh.
Kaya ano, ang sa akin lang, ingat lang po tayo dito sa mga paawa, pa-victim, tsaka diversionary tactics itong mga iba't ibang mga personalidad na nasa sangkot dito. Yun nga eh. Kasi ang pinakamasaklap dito, baka sa dulo, tayo na ninakawan na, tayo na naman po yung mabibiktima sa kadahilanan na walang mapapanagot. Ang saklap nun, di ba? Hindi siya katulad ng tipong nakasakay ka sa jeep tapos may snatcher. Inagaw yung kwintas mo, cellphone mo, yung bag mo. Hindi mo na nanakaw, hindi mo na na-recovered, na-recover. Nagpa-blotter ka, sabi ng pulis, ah, oo, ganyan talaga eh. Wala na. Di ba, naglaho na. Eh, medyo matatanggap mo pa siguro, no? Kahit ilang araw ka hindi makakatulog. Pero ito, Diyos ko po, napaka-systematic ng pandarambong dito. Kaya ito, bilang panghuli, no? Bago tayo pumunta sa next episode natin. Kaya napaka-importante po for all of us to sustain this public pressure on our government agencies to investigate properly with resolve, with vigor, this flood control corruption and other related issues, and make sure that everyone will be held accountable. Mga sangkot. Alam niyo kung bakit? Kasi yung mga magnanakaw, consistent yung mga yan eh. Na-master na nila yung sistema. Alam nila kung paano magnakaw. Napaka-efficient, di ba? Mag-i-insert ako, o magpapa-ready ako na listahan sa DPWH, kumpleto na, pati yung porsyento-porsyento nila ng mga kontraktor, yung pagpapahiram ng mga lisensya, di ba? Na-master na nila eh. Oh, yung senador na sangkot dito, oh, ito yung ano ko ah, yung para sa akin, ganyan-ganyan, di ba? Tapos meron silang level of deniability. Na-master na nila yun eh. Pero tayo, sila consistent doon sa pagnanakaw. Eh tayo, consistent ba doon sa pagpapanagot? Yun ang tanong. Dapat mas consistent, dapat mas masidhi tayo para panagutin itong mga kawatan, itong mga mandarambong na ito. Goodbye. See you in our next episode.
Kulong na yan! Mga kurakot! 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 Kulong na yan! Mga kurakot!